Meron talagang pasaway. Sino kaya ang pasaway na nangitlog dyan sa baba? Meron namang mga bahay. So, ayan, ililipat ko siya guys kasi baka mabasag lang din siya dyan. So, hindi ko lang alam kung pupuntahan niya yan or kung dadagdagan pa niya or lilimliman niya kasi nga nilipat ko na. Eh, kasi pag mga ganyan daw, pag nagagalaw, hindi na siya nasusundan or nabubugok na lang.
Ayan siya, oh. The egg. Ayan, oh. Bago pa lang ito, eh. <laughs>
Lipat. Kasi may bahay naman eh. Bakit dyan sa lapag nangitlog? Another two.
Bahay ni Madamot to. Si Blong Madamot.
Ayun guys, si Blue naman, meron namang apat na itlog.